Hello po mga kalaki, alas dos na po ng hapon at halika Kunin mo na ang mga swerteng 4-digit lucky numbers Pwede po ito sa lottery abroad po at Pilipinas mga kalaki At sana po maibigan mo ang aming mga lucky numbers Kung hindi po, pwede po kayong mag-request At pag nakita ko po kayong nilaka follow Nag-share ng video at nag-heart, bibigyan ko po kayo Ito po ang 4-digit lucky numbers Mexico, 6280 Australia, 9193 New Zealand 6483 India 2287 Philippines 1365 Thailand 9980 Taiwan 1544 Malaysia 2073 Dubai 3138 Hong Kong 2260 Singapore 3115 China 2819 Texas 5143 Israel

0917-2807. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga 4-digit lucky numbers. Rumble mo ha, good luck, mananalo tayo.